Hello po ulit mga kapatid. Isang pinagpalang umaga na naman po sa ating lahat. Muli na naman tayong mag-aaral, makikinig, magbabasa ng salita ng Diyos. Pero siyempre, mananalangin muna tayo para samahan tayo ng ating Diyos sa ating pag-aaral ngayong umagang ito. Samahan niyo po ako. Magsiupo tayo. Ama namin na nasa langit, aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na mapagmahal, mapagpatawad, aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ama, muli kaming nagpapasalamat ngayong umagang ito dahil binigyan mo na naman kami ng pagkakataon para makinig, mag-aral ng iyong mga salita. Ama, muli mo po kaming samahan, turuan, gabayan, proteksyonan, Lord God. Bigyan ng wisdom para lubusan namin itong maintindihan, and I pray na lahat ng iyong salita na aming naririnig, nababasa, napapag-aralan ay maisabuhay ng bawat isa. Salamat po muli sa pagkakataong ito, Lord God, sa pagsama mo sa amin ngayong umagang ito. Muli mo rin po akong samahan, Lord, turuan, gabayan, para lahat po ng sasabihin ko galing lamang po sa iyong salita. Maraming maraming salamat po sa katagumpayan ng aming gawain ito dahil kasama ka namin. Salamat, Lord. Salamat, Jesus. Salamat, Holy Spirit. Muli ka namin pinupuri, pinasasalamatan sa tanging pangalan ng aming Panginoong Hesus na aming tagapagligtas. Lahat tayo ay magsabi ng Amen and Amen. At ito po ang aking channel. Hello po ulit mga kapatid, ulitin ko lang, isang pinagpalang umaga sa ating lahat mga kapatid. Bago po ako mag-start ng aking sharing ngayong umaga, anyayahan ko lang po yung mga bago dyan sa aking channel na huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. Paki-like and share niyo po ang aking mga videos at uh, paki-click din po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago at iba ko pang i-upload. Salamat mga kapatid, salamat po. Mga kapatid, nandito pa rin po ako sa Joel chapter two. At sa aking shinare nung nakaraan ay yung panawagan para magsisi.
Doon po yun sa verse twelve hanggang fourteen yung aking shinare. At ngayon po, dito na po ako sa verse eighteen hanggang twenty. Pagtapos na manawagan ang Diyos na magsisi sa lahat ng kasalanan, ito naman po yung kanyang gagawin sa pagka tayo ay nagsisi ng totoo sa ating mga kasalanan pag nagbalik loob tayo sa ating Diyos. Ito po ang sabi. Verse eighteen hanggang twenty po. At ito po ay may pamagat na sasagana ulit ang lupain. Tapos naging concern na ulit si Lord sa lupain niya. Naawa siya sa kanyang bayan. Sinagot sila ni Lord, Binig, bibigyan ko na kayo ng butil, wine at olive oil. At uh, mabubusog kayo, hindi na kayo pagtatawanan ng ibang mga bansa. Paaalisin ko na ang mga kalaban galing sa north. Itataboy ko ang ilan sa kanila sa desert. Yung mga nakapwesto sa harap, itataboy ko sa Dead Sea. Yung mga nasa likod naman sa Mediterranean, dadalhin ko. Mangangamoy ang mga bangkay nila kasi grabe ang ginawa nila sa inyo. Amen. At yan ang sagot ng Diyos doon sa mga nagbalik loob sa Kanya, sa mga nagsisi, sa mga kasalanan, talagang nagpuri sa Diyos, sumunod sa Kanyang mga utos, sumunod sa Kanyang mga tuntunin, nakinig ng Kanyang mga sinasabi at mga inuutos. Yan ang ginawa ng Diyos. No? Sinabi nga, umpisa pa lang, tapos naging concern na ulit si Lord sa lupain niya, naawa siya sa kanyang bayan, kinawaan, kinaawaan niya yung bayan ng Diyos, yung bansang Israel. At ganun din sa atin. Kasi tayo din yung tinatawagan ng Diyos nung marinig natin, nung mabasa natin yung aking sharing nung nakaraan, ano po, na magsisi, panawagan, na magsisi sa mga kasalanan. Ito naman ang gagawin ng Diyos sa ating mga nagsisi, sa ating mga nagbalik loob sa Kanya, sa ating mga gumawa ng mabuti, sa ating mga nagmahal, nagpatawad, nagpakumbaba, lalong-lalo na yung mga taong sumunod sa mga utos at tuntunin ng Diyos, sumunod dun sa daan na tinuturo ng Diyos. Yan ang kanyang gagawin. Magiging concern na ulit ang ating Diyos sa atin. Kasi nga, pag nakakagawa tayo ng kasalanan, Yung panalangin natin hindi nakakaabot sa Kanya. May nakablock, may nakaharang, may hadlang, kasi may kasalanang nagagawa. May pagkakamali, may merong uh, masamang nasasabi, ano po, may masamang naiisip. Yun po yung nangyayari. At yun nga ang sabi, no, sa verse eighteen, naging concern na ulit si Lord sa lupain niya. Naawa siya sa kanyang bayan. Maaawa din siya sa atin. Magiging concern din siya sa atin. Na dahil sa ating mga kasalanan, siyempre hindi nakakarating yung ating panalangin sa Diyos. Yung ating mga hinihingi, personally, hindi yan nakakarating. Minsan dumarating yung time na tayo kinakapos, nahihirapan sa buhay, nalulungkot tayo. Minsan dumarating pa yung pagkasira ng pamilya dahil yan sa kasalanan. Dumarating may mga time na biglang bumabagsak ang negosyo, nawawala ng trabaho, yun nga yung sabi ko kanina, kinakapos sa pera, nahihirapang magbayad sa mga dapat bayaran dahil yun sa ating mga pagkakamaling nagawa. Tayo rin mismo yun. Kaya kasalanan yun. Pag tayo'y nagkamali, kasalanan yung nagagawa sa Diyos. Kaya kahit anong panalangin natin, napapakinggan ng Diyos, pero hindi siya nagiging concern dahil sa patuloy nating pagkakasala. Pero nga dahil, dahil nagsisi na tayo, di ba po? Nagsisi na tayo, nagsisi na kayo sa inyong mga kasalanan, narinig na ng Diyos yung ating dasal. At ito nga yung kanyang sinasabi, magiging concern na ulit ang ating Diyos sa ating lahat. Ibibigay niya na yung ating mga hinihingi. Kung hindi na tayo magkakasala, kung kakalimutan na natin yung pangit na ugali, kung kakalimutan na natin yung masamang nasasabi, yung masamang naiisip, yung masamang nakikilos, lalo-lalo na kung patuloy na tayo makikinig ng salita ng ating Diyos, magbabasa, magsisimba, aatin sa mga Bible study, sa mga pag-aaral ng salita ng ating Diyos, magiging concern na ang Diyos sa atin. At yun nga, sabi ko kanina, magmamahal na tayo, magpapatawad, magpapakumbaba, at susunod na tayo sa mga pinag-uutos ng Diyos. Magiging concern na siya sa atin. Maaawa na siya sa atin. Tutulungan na niya tayo at maririnig na niya ang ating mga dasal. Ibibigay na niya ang ating mga hinihingi sa Kanya. At sabi po dito sa verse nineteen, Sinagot sila ni Lord, bibigyan ko na kayo ng butil, wine at olive oil at mabubusog kayo, hindi na kayo pagtatawanan ng ibang mga bansa. Yan ang sinagot niya sa Israel, no? Bibigyan niya na ulit. Ang uh, sabi rito yung uh, uh, butil, wine at olive oil, mabubusog na kayo. May pagkain na, may pangnegosyo na. Di ba? Hindi na pagtatawanan, sabi ng Diyos, ng ibang bansa. Tayo nga, di ba, ang Pilipinas, tayo yung third country na sinasabing pinakamahirap na bansa. Yan po ang sinasabi. Pero dahil tayo ay nagbalik loob na sa ating Diyos, tayo ay nakinig na sa kanyang mga salita, tayo ay nagmahalan, nagpatawad, nagpakumbaba, naglingkod sa ating Diyos, nag-share ng Word of God, hindi na tayo pagtatawanan ng ibang bansa. Di man tayo ganun kayaman, na kagaya ng mayayamang bansa, pero mayaman naman tayo sa pananampalataya. Amen po ba? Yan ang una nating payamanin sa ating mga buhay, sa ating pamilya, sa ating lugar, at sa ating bansang Pilipinas. Unahin natin ang Diyos. Unahin nating yumaman sa pananampalataya. Unahin nating mayaman sa salita ng ating Diyos. Yan ang gawin mo. Yan ang gagawin ko. Yan ang gawin nating lahat. Mayaman sa salita ng ating Diyos. Sigurado, hindi tayo pagtatawanan ng ibang bansa. Kahit mayayamang bansa, siguradong matutuwa sa atin. At sila rin ay gagaya sa atin kung gagawin natin mayamang mayaman sa pananampalataya at mayamang mayaman sa salita ng Diyos. Nagbubunga yung mga naririnig natin, nababasa nating salita ng Diyos. Maraming magtataka, maraming magugulat, maraming mamamanghang bansa sa atin pag ginawa natin yan. At siyempre, idadagdag ng Diyos yung lahat ng ating pangangailangan sa buhay. Di yayaman na rin tayo. Yayaman na tayo sa lahat ng aspeto ng ating buhay, di ba? Napakasaya po nun. Di ba po? Nagiging maayos na bansa tayo. Makikilala tayo, magiging tanyag tayo dahil sa salita ng Diyos. Dahil sumunod na tayo sa ating Diyos. Yan nawa, mga kapatid. Ipag-pray natin yan. Yan nawa ang mangyari sa buong Pilipinas, sa lahat ng tao sa Pilipinas. Maging mayaman sa salita ng ating Diyos. At ito pa ang sinabi ng Diyos.
Verse twenty. Paalisin ko na ang mga kalabang galing sa north, itataboy ko ang ilan sa kanila sa desert. Yung mga nakapwesto sa harap, itataboy ko sa Dead Sea. Yung mga nasa likod naman sa Mediterranean, dadalhin. Sabi rito, mangangamoy ang mga bangkay nila kasi grabe ang ginawa nila sa inyo. Yan ang gagawin ng Diyos sa ating mga kalaban, sa mga nakapaligid sa atin, sa mga nag-iisip ng masama sa ating bansa, sa mga tumatawa, nanlalait sa atin, itataboy, palalayasin. Tutulungan tayo ng Diyos, magtatagumpay tayo. Hindi tayo pababayaan ng ating Diyos. Sabi nga dito, aalisin ko na ang mga kalaban galing sa north, itataboy ko ang ilan sa kanila sa desert. Itataboy yung mga kalaban. Aalisin. Tatanggalin yung mga kaaway. Sabi ko nga kanina, yung mga nag-iisip ng hindi maganda sa atin, yung mga nanlalait sa mga Pilipino, sa bansa natin, aalisin ng Diyos yan. Mawawalan tayo ng kalaban. Yung mga kalaban natin sa mga dagat, yung mga umaangkin din no, ng pag-aari ng Pilipinas, aalisin ng Diyos yan. Tatanggalin ng Diyos yan. Pagtatanggol tayo ng ating Diyos. Sabi pa, yung mga nakapwesto sa harap, itataboy ko sa Dead Sea. Yung mga nasa likod naman, sa Mediterranean, dadalhin. Mangangamoy ang mga bangkay nila kasi grabe ang ginawa nila sa inyo. Grabeng panglalait, grabeng pang-aagaw. Aalisin ng Diyos yan. Tutulungan tayo, gagabayan tayo, poproteksyonan tayo ng Diyos kapag ginawa natin ang pinag-uutos ng Diyos sa atin. Kapag sinunod natin siya, hindi niya tayo pababayaan, hindi niya tayo iiwanan. Pangako yan ng Diyos. Kaya yung pangako rin natin, mga kapatid, na yung pangako rin natin na magbabalik loob na tayo, nasusunod na tayo sa Diyos, makikinig na tayo sa kanyang mga sinasabi, magmamahal na tayo, magpapatawad na tayo, magpapakumbaba na tayo. Yung pangako natin na yan, kapag ginawa natin, <clears throat> kapag ginawa natin at sinunod natin, hindi na tayo mapapahiya. Hindi na tayo maghihirap, hindi na tayo malulungkot.
Dahil tutulungan na tayo ng Diyos. Hindi na manghihina ang ating mga katawan dahil sa mga pinagdadaanan natin. Makakabayad na tayo. Makakatulong na tayo sa iba. At makakahayo na tayo ng maayos. Dahil na rin sa kabutihan, pagmamahal, at kapangyarihan ng Diyos. Hingin natin yan. Yung pagmamahal ng Diyos. Yung pagtulong ng Diyos at kapangyarihan ng Diyos. At yung pagkilos ng banal na Espiritu sa ating mga buhay, hingin natin. Kasi ang banal na Espiritu na kaloob ng Diyos sa atin ay nananahimik, nalulungkot. Kasi ang sinusunod natin ay yung kagustuhan natin. Ang sinusunod natin yung sarili nating pangarap, sarili nating plano, hindi yung plano ng Diyos, hindi yung kagustuhan ng Diyos ang sinusunod natin. Kaya hindi na, hindi kumikilos ang banal na Espiritu nasa, nasa atin, nalulungkot siya. Kaya this time, pakilusin natin siya. Sa papanong paraan? Sa pagsunod sa salita ng Diyos, sa pakikinig at sa pagsasabuhay nito, at pagtatanong sa banal na Espiritu kung ano yung dapat natin gawin, kung ano yung dapat nating umpisahan. Yun ang itanong natin sa banal na Espiritu. At kung pinapaalalahanan tayo, susundin natin. Di ba po nakakaranas tayo minsan na may gagawin tayo pero parang ayaw. Pag mali yung gagawin natin, di ba? Meron, wag, hindi maganda. Kasalanan yan, di ba? Banal na Espiritu po yun. Pero sinusunod ba natin? Yun ang tanong. Sinusunod ko ba? Yun ang tanong. Ngayon kung oo, at sinusunod natin siya, di siya ang kikilos sa ating buhay. Siya yung magtuturo sa atin, siya yung magpapaalala sa atin ng mga inuutos ng Diyos, ng mga salita ng Diyos, ng mga pangako ng ating Diyos. Siya magpapaalala, siya magsasabi, at dapat ito ang ating sundin para maging maayos, masaya, masagana, tagumpay ang ating buhay, ang ating pamilya, at ang buong Pilipinas kung makikinig tayo sa banal na Espiritu. Magiging maayos, masaya, masagana, tagumpay at payapang-payapa ang ating bansa. Yan ang gawin natin mga kapatid. Magtulungan tayo sa pamamagitan na pagsishare, pagbabahagi, paghahayag ng salita ng Diyos para yumaman na tayo. Para maging mayamang mayaman na tayo sa pananampalataya sa ating Diyos. At sabi ko nga kanina, kapag sinunod natin ang Diyos at naging mayaman tayo sa pananampalataya, lahat Ibibigay ng Diyos. Kasi inuna natin siya, di ba? Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all, lahat, these things shall be added unto you. Kung lahat tayo susunod sa Diyos at unahin natin siya, lahat ibibigay ng Diyos sa buong Pilipinas, sa lahat ng Pilipino, eh di mayaman na tayo. Mayaman na tayo sa pananampalataya. Mayaman pa tayo sa lahat ng bagay. Amen po. At yan ang gusto ng Diyos sa atin. Yan ang pangako ng Diyos sa atin na dapat nating matanggap, na dapat nating maangkin, na dapat natin maranasan. Huwag nating pabayaan na maglaho tayo sa mundong ito nang hindi natin natatanggap ang sinasabing pagpapala, pangako ng ating Diyos sa ating mga buhay. Yan ang gawin natin. Simula sa oras na to, susunod tayo sa Diyos, makikinig tayo, isasabuhay natin ang salita niya, at ito'y ating ibabahagi. Sigurado, pagpapalain ka, pagpapalain ako, pagpapalain tayo ng ating Diyos. Salamat sa salita ng ating Diyos na ating narinig, na pag-aralan na naman ngayong umagang ito. Napakaganda na naman ang sinasabi ng Diyos sa iyo, mga kapatid, sa akin, sa ating lahat, sa ating pamilya, at sa lahat ng tao. I pray sa pangalan ng Panginoong Hesus, makarating ito sa lahat ng tao. Dahil ito ang gustong sabihin ng Diyos sa ating lahat. Kaya, kailangan natin pasalamatan ng Diyos, kailangan natin siyang purihin dahil napakabuti niya sa atin. Mahal na mahal na mahal tayo ng ating Diyos. Muli tayong mananalangin, mga kapatid. Muli tayong sabay-sabay magpuri, magpasalamat, humingi at tanggapin ito. Let us pray. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli ka namin pinupuri, pinasasalamatan dahil sa iyong kabutihan, sa iyong pagmamahal, sa iyong kadakilaan. Salamat po sa lahat, Lord. Salamat, muli mo kaming kinausap, pinana, pinaalalahanan. Dahil gusto mo maging maayos, masaya, masagana, payapa at tagumpay ang aming buhay. Kaya salamat po, Lord, sa iyong tunay na pagmamahal sa amin. Dahil gusto mo lagi kaming kinakausap. Salamat po, Lord, na kahit na kami makasalanan, kinakausap mo pa rin kami. Na kahit kami makasalanan, binibigyan mo pa rin kami ng pagkakataon para magbalik loob sa iyo, para matanggap ang iyong pagpapala. Salamat po. And I pray, patawarin mo po kami lahat sa aming mga kasalanan o sa lahat ng aming kasalanan nagagawa simula noon hanggang ngayon. Sa aming pagpaulit-ulit na pagkakamali, pag-iisip na hindi maganda, pagsasalita ng hindi maganda, paggawa ng hindi maganda. Patawarin mo po Patawarin mo po ako. Patawarin mo po kaming lahat, O Diyos. Sa lahat ng aming kasalanan, patawad po. Patawad po lahat po na narito ngayon, na nakinig ng iyong salita, na nananalangin ngayon, Lord. Patawarin mo rin po sila sa kanilang mga kasalanan at pakinggan ang lahat ng kanilang sinasabi ngayong umagang ito. Salamat po, Lord, sa pakikinig mo po. Salamat, Lord, dahil alam ko pong pagpapalain mo na po kami. Aayusin yung aming buhay, aayusin yung aming pamilya, yung aming bansang Pilipinas, magiging maayos, masaya, masagana, payapa at tagumpay na kami sa pangalan ng Panginoong Hesus. Salamat sa lahat, O Diyos, sa kalakasan ng aming katawan, sa pagpapagaling mo sa lahat ng sakit at karamdaman. Salamat sa pagbigay mo ng maayos na pamilya. Salamat sa pagbigay mo ng trabaho, business sa amin lahat na maayos. At i-bless mo po ang lahat ng tao, ang lahat ng Pilipino, Lord God. In Jesus' name. Salamat sa lahat dahil magiging tagumpay na kami, Lord. Salamat, Lord. Tulungan mo kami, turuan mo kami, bigyan ng lakas ng loob at wisdom para mag-share kami ng iyong salita, para ihayag namin ang iyong salita, para silang lahat, kaming lahat, ay makatanggap ng maayos, masaya, masagana, tagumpay na pamumuhay at matanggap namin ang iyong mga pangako sa amin, lalong-lalo na ang ino-offer mo na buhay na walang hanggan sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Kaya Lord, salamat sa katagumpayan ng aming gawain ito hanggang sa susunod. Gawin mo po ako masipag mag-share ng iyong word, Lord God. At gawin mo rin po ulit tagumpay ang aming mga susunod na gawain para sa iyo. At ang lahat ng aming nababasa, napapakinggan, ay magbunga sa aming mga puso, sa aming mga buhay. In Jesus' name, in Jesus' name. Thank you po ulit, Lord, sa iyong kabutihan, sa iyong pagmamahal. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan, sinasamba ka namin. Sa matamis at makapangyarihan pangalan ng aming Panginoong Hesus, na aming tagapagligtas, lahat tayo ay magsabi ng Amen, Amen, and Amen po. Amen. Narinig ng Diyos ang ating dasal, mga kapatid, kasi humingi tayo ng tawad, kasi nagpuri tayo. Kaya tanggapin nyo na ang inyong hiningi at tanggapin nyo na ang pagpapala ng Diyos ay ating matatanggap na sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. God bless po sa inyong lahat at God bless po sa ating lahat.